Para sa yan.
Ito, content nyo? Sira ulo pala kayo eh. Nagpapakahirap ako magtrabaho, kuya. Kaya kong kitain niya sa ano, sa matinong paraan, di ginagawa niyo mga vlogger.
Hindi naman sir, ano lang. Ganyan kasi kami mamigay, kumbaga inano lang namin, namimili kayo.
Mamimigay kayo sana hindi niyo na ako binidyohan. Tapos ano, ipopost niyo sa ano, sa, sa video ninyo? Para ano, para kumita kayo? Kapal ng mukha mo, kuya. Kala ko naman kung ano.
Hindi sa ganun sir. Hindi naman sir sa ganun, ano lang naman to.
Hindi naman.
Good Samaritan lang naman kasi ginagawa. Para sa yan.
Ito, content nyo? Sira ulo pala kayo eh. Nagpapakahirap ako magtrabaho, kuya. Kaya kong kitain niya sa ano, sa matinong paraan, di ginagawa niyo mga vlogger.
Hindi naman sir, ano lang. Ganyan kasi kami mamigay, kumbaga inano lang namin, namimili kayo.
Mamimigay kayo sana hindi niyo na ako binidyohan. Tapos ano, ipopost niyo sa ano, sa, sa video ninyo? Para ano, para kumita kayo? Kapal ng mukha mo, kuya. Kala ko naman kung ano.
Hindi sa ganun sir. Hindi naman sir sa ganun, ano lang naman to.
Hindi naman.
Good Samaritan lang naman kasi ginagawa. Para sa yan.
Ito, content nyo? Sira ulo pala kayo eh. Nagpapakahirap ako magtrabaho, kuya. Kaya kong kitain niya sa ano, sa matinong paraan, di ginagawa niyo mga vlogger.
Hindi naman sir, ano lang. Ganyan kasi kami mamigay, kumbaga inano lang namin, namimili kayo.
Mamimigay kayo sana hindi niyo na ako binidyohan. Tapos ano, ipopost niyo sa ano, sa, sa video ninyo? Para ano, para kumita kayo? Kapal ng mukha mo, kuya. Kala ko naman kung ano.
Hindi sa ganun sir. Hindi naman sir sa ganun, ano lang naman to.
Hindi naman.
Good Samaritan lang naman kasi ginagawa. Para sa yan.
Ito, content nyo? Sira ulo pala kayo eh. Nagpapakahirap ako magtrabaho, kuya. Kaya kong kitain niya sa ano, sa matinong paraan, di ginagawa niyo mga vlogger.
Hindi naman sir, ano lang. Ganyan kasi kami mamigay, kumbaga inano lang namin, namimili kayo.
Mamimigay kayo sana hindi niyo na ako binidyohan. Tapos ano, ipopost niyo sa ano, sa, sa video ninyo? Para ano, para kumita kayo? Kapal ng mukha mo, kuya. Kala ko naman kung ano.
Hindi sa ganun sir. Hindi naman sir sa ganun, ano lang naman to.
Hindi naman.
Good Samaritan lang naman kasi ginagawa.